Magandang araw guys, at ito medyo madilim na naman sa ating paligid. Ayan, kung mapapansin nyo, hapon pa lang dito, mag-aalas 2 pa lang sa lugar natin. At makulimlim na naman ang parte doon sa ating lugar na yon.
At ito nga guys, kasasabi ko lang na umulan. Ayan, lakas na naman ng ulan dito sa atin kasi madilim nga kanina kaya dali-dali ko sanang tinakpan yung mga bote ng 1.5 natin. Kaya ito guys, maulan. Basang-basa na naman ang ating kapaligiran guys. Ayan. At bumabalik nga daw pala si Julian kaya naman medyo maulan dito sa lugar naman na natin ulit.
At buti na nga lang guys ay medyo marami tayong mga nahugasang bote ngayon at naka 600 Pcs din tayo na nahugasan nating mga bote. At ito nga guys, medyo marami-rami din yung nahugasan natin ulit na mga bote. Halos 600 Pcs din yung mga nahugasan natin. Kada isang sako nito guys ay 100 Pcs. Ito pa guys yung tatlong sako natin na tagi 100. At ito nga guys yung dalawa pa. Kaya naka 600 Pcs din tayong bote. Ang gagawin natin ngayon, isasalansan natin siya sa sako para oras na maubusan ulit tayo ay meron tayong makukuhanan ulit ng mga malilinis. Kasi kalimitan lagi tayong nauubusan ng mga bote natin guys. Kaya ito, magsasalansan muna tayo mga bote.
Ito guys, simulan na natin ang pag-aayos ng mga bote dito sa ating lalagyanan ng sako at para marami tayong stock na naman. Kasi mahirap pag wala tayong stock na bote. Nauubusan din tayo at hindi tayo agad nakakapaglinis.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Ayan, pang 10. Ito na guys yung ating pang 100 pieces. Guys, yung ating pang 100 pieces na bote. Ayan. At nakapagsalansan na nga tayo guys. Unang bote natin, 100 piraso na taglilima yan kada isang hilera. Ayan guys, naayos na natin. Kailangan pa natin isalansan yung mga iba. At ito nga guys, naka 600 pieces din tayo. Ayan yung ating naibalot, 600 pieces lahat ang total niyan. At may iniwan naman tayo doon. Ito nga pala yung iniwan natin guys na gagamitin natin. At meron pa rito, halos nasa 700 o 600 pieces din yung ating nahugasan ng 3 araw guys. Kailangan natin mag-stock kasi baka magdire-diretso na naman ng ulan at mahirapan tayong magpatuyo. Yun yung kasing isang dahilan kung ba't tayo mag-stock ng mga bote na naman. Kasi ang hirap magpatuyo. At kapag ka hindi naman natutuyo yung mga bote natin guys, may diskarte rin tayo. At pinupunasan nga natin yung bote ng mga malilinis na basahan at para magamit natin kaagad. Kasi pag sinalinan natin na basa ay halos magpuputok-putok kasi yun o tatalsik yung mga mantika kapag ka ginagamit na ng ating mga customer sa pagluluto. Kaya ayan guys, yung ating mga nahugasan.
At ito nga guys, nakaprepare na naman yung ating mga huhugasan ngayong araw na to para makapag-stock ulit tayo ng marami. Ayan, ganyan kasi yung ginagawa ko para mas mabilis nating masabunan. Ang una ko muna kasing ginagawa ay binabanlawan muna natin o tinatanggal lahat ng mga dumi, pati yung mga label, at saka natin sasabunan yung ating mga bote ulit. Ayan guys, kaya kung mapapansin nyo halos unti na lang din yung mga dumi na lilinisan natin kasi natanggal ko na lahat ng mga dumi muna, tapos sabay sasabunan natin para talagang malinis siya bago natin yan babanlawan ulit. Ayan guys, ganyan lang kabilis talaga maghugas ng bote kung talagang gusto nyo mapabilis. At salamat guys, ayan, na-share na naman natin yung ating mga bote na marami na naman tayo nahugasan kasi marami nga tayong kailangan ngayon na bote. Kahit nagmamahal ang mga mantika guys, ay kailangan na kailangan natin ng maraming bote kasi sa isang salinan pa lang natin kasi umabot na tayo ng 100 pieces na bote. Kaya naman yun, in-share ko sa inyo. Ayan guys, maraming salamat.